Top 3 benefits of lemongrass or tanglad to lung health. Ang lemongrass o tanglad ay merong mataas, manipis na dahon at may amoy lemon or citrus. Ano-ano po mga benefits nito? Number 1, meron po itong antioxidant properties. Ang lemongrass ay naglalaman ng mga antioxidants katulad ng chlorogenic acid at isoorientin na nakakatulong upang hindi mabilis masira ang mga selula sa loob ng katawan. Number 2, meron din po itong anti-inflammatory effects. Ang halaman na ito ay nakakapagpababa ng inflammation-causing markers. Malaki po ang kinalaman nito sa pag-prevent ng iba't ibang klase ng sakit dahil sa pamamaga. And number 3, meron din po itong potential anti-cancer properties. Dahil ang tanglad po ay nakakatulong din sa pagpapataas ng ating immune system.